Anak, hahalikan kita, hahalikan ko si Min ang kuya ko.
Hayaan mo, hayaan mo. Hayaan mo, hayaan mo. Nanay, inaagaw na naman si Min.
Ano ito maliwanag?
Ano bang meron sa inyong dalawa?
Anong ginagawa mo? Ngayon wala na si anak. Asawa ka niya dapat. Managot ka sa nakababatang kapatid niya.
Nanay, ano ang ibig mong sabihin? Kailangan kong pakasalan si Min bilang asawa ko. Hinding-hindi ko magagawa iyon. Si Min ang nakababatang kapatid ni Son.
Pero tingnan mo, tingnan mo ang litrato, tingnan mo. Anak, asawa ka niya. Natupad mo ba ang iyong mga responsibilidad? Ngayon kailangan kong alagaan ang pamilyang ito. Anak, anak, pakasalan mo si Min bilang iyong asawa.
Mom, unethical yan. Hindi ko kaya, pakiusap ko.
Ngayon sasabihin ko ng diretso ang kaugalian ng aking pamilya mula noon hanggang ngayon mula sa ating mga ninuno. Yung kapatid ko ang namatay. Ang hipag lang ang dapat magpakasal. Sa kapatid ng asawa, Min, tingnan mo.
Hindi, hindi kita mapapagawa niyan. I'm sorry, Mom. Hindi ko na kaya. Hindi ko kaya.
Tumingin ka sa litrato, tumingin siya kay Son. Kailangang mawala ito kaagad, yan ang disadvantage nito. Nagsunog ako ng insenso para sa aking anak at nagbigay ito ng pangarap, pumayag siya na pakasalan niya si Min. Ngayon nakikita ko, kaya gawin mo, bilisan mo. Min, ibalik mo yan sa kwarto mo.
Bitawan mo ang bata.
Bilisan mo, halika, bitawan mo ako.
Okay naman, okay naman. Papakasalan ko si Min, pero kailangan ko munang magpalit ng damit.
Magbago ng mabilis, huwag mong hintayin na makababa ako.
Nanay tumakas. Nanay that the written.
Pake, makakaasa ako ang eksena. Diyos ko, nandito ka na. Wala itong kamag-anak, ngunit wala itong pera. Ano bago at pagkatapos, kailangan din na nitong bumalik sa kanyang tahanan. Huwag kang mag-alala ngayon, umupo at maghintay. Nasaan ang janitor? Dalhan mo ako ng isang mangkok ng pico honey. Malapit na tayong magkaroon ng po, sandali lang.
Narito ang phone.
Ah, sikat ka pala. Saan ka maaring magtago, anak? Halika, maging aking nobya. Bumalik ka at maging asawa ng anak ko. Bilisan mo.
Wala akong pupuntahan. Walang paraan na babalik ako sa bahay na iyon.
Ito, ba't mo ba ako kinakausap ng ganyan? Sasabihin ko sa'yo, kailangan mo ring mamuhay bilang aking manugang. Kahit mamatay ka, dapat multo ka pa rin ng bahay ko. Bilisan mo.
Hindi na ako babalik sa bahay na yon. Hindi kailanman, hindi kailanman.
Hinayaan kitang pumili. Ang isa ay ang pagpunta mo sa aking bahay upang maging aking manugang. Pangalawa, dito ka mamamatay. Pumili ka.
Wala akong pupuntahan. Kahit mamatay ako, hindi ako uuwi.
Bumalik ka at maging asawa, hehehe.
Maliwanag, tinalo mo ito para kay nanay.
Pindutin ito, tamaan ito.
Iwan mo ako.
Diyos ko, Diyos ko, mahal na nayon. You little brat, ikaw, may balak ka bang patayin ako? Well, patay na ako. Ang mukha ko.
Maubusan ng naubusan na ako ng pansit.
Umuwi ka na, umuwi ka na. Oh my God, you little brat. Kaya kitang barilin, hindi kita mapapatawad. Oh, sobrang init.
Sinong walang ginawa EH?
May anak Dan, hindi pa kita nahahanap. Gumising ka at bumalik ka dito. Ito, hindi mo matatakasan ang iyong ina, anak. Dapat nandito ka. Pagsilbihan mo kaming mag-ina.
Kasama, dumating lang ako para kunin ang mga gamit ko.
Kumuha ng mga bagay. Ito sasabihin ko sa'yo, wala kang mga paa, hindi ka makakalabas doon dental. Dapat kang manatili dito.
Nanay, sobrang sakit ng nanay ko sa probinsya. Mama, patawarin mo ako. Tapos nababangon ako sa loob ng ilang araw. Ikakasal na ulit ako kay Min.
Ito, huwag kang magsinungaling sa akin. Ito sasabihin ko sa'yo, anak ko yan. Ito ay katangahan. Pero ako, hindi ako ganun.
Nanay, nagsasabi ako ng totoo. Ngunit ngayon kami ng aking ina ay may matinding sakit sa kanayunan. Humihingi lang ako ng ilang araw para makauwi at alagaan ako. Tapos na mama, gagawin ko lahat ng gusto mo.
Gusto mo bang bumalik sa iyong bayan? Pagkatapos ay bago ka bumalik sa iyong bayan, pagkatapos ay kailangan mong ipanganak ang aking isang bata. Tapos pumunta ka kung saan mo gusto. Uy!
Pero nakikiusap ako sa iyo. Nanay, nay, pauwi na ako ng ilang araw. Pagkatapos ng lahat, gagawin ko ang lahat ng gusto mo, nanay. Pero hindi ako naniniwala. Sa'yo talaga. Ito ang singsing na iniwan sa iyo ng iyong ama bago siya pumanaw. Nanay, ingatan mo lang ito bilang tiwala. Hindi ako nagsisinungaling sa iyo, nanay.
Ito ginagawa. Niloloko mo ba ako?
Hindi ba? Hindi ako mangahas na magsinungaling sa iyo. Inamamahayaan mo na akong umuwi.
Sige na, papauwiin na kita. Ngunit sa isang kondisyon, kailangan mong pumunta dito sa isang linggo. Kung pagkatapos lang ng isang linggo, hindi ko nakikita mukha mo, pagkatapos ay babalik ako sa iyong bahay. Naiintindihan mo ba?
Sige, umalis ka na.
Nanay, naubos na entatsa.
Panigurado makalipas ang isa pang linggo, bumalik sa akin si Trah.
Anong oras na sa isang linggo?
Malapit ka nang magkaroon ng asawa, anak ko.
Ng aking hipag mo na may asawa na. Tapos na ako, ma'am, umalis ka na. Ang aking hipag ay may asawa na.
Ito, magbakasyon ka, magpahinga ka na halika.
Sinong anak ng ina, hirap kumain, kumain ng mabuti at pagkatapos ay magpakasal?
Asawa, nagtatago ako.
Ngayong weekend, lalapit na ang kanyang asawa at mga anak. Mangyaring makatitiyak ngayong weekend. Kung hindi mo makita ang tra, hindi ito lalabas. Umuwi si nanay sa kanyang bayan. Dinala ito ni mama dito para sa iyo. Pagpasensyahan mo na ako at kumain para makakuha ng lakas. Alo, sino ito? Nandito ako. Ano ito, ano? Ang bahay na ito ay ang aking bahay. Sino ang may karapatang maglakas loob na magbenta? Ito, ano bang problema mo?
Nanay, bumalik na si Mrs. Pagbabalik ng asawa, nanay.
Tumahimik ka. Alam mo kung ano ang sasabihin, patay.
Hello, mag-ina.
Ikaw?
Bumalik na ang asawa ko. <laughs> Hehehehe.
Sabi ko sa'yo, para marinig mo ng malinaw, tumawag ang bangko. Ang bahay na ito ay kukumpiskahin sa susunod na buwan. Mabilis niyang inayos ang mga gamit niya.
Lumalabas, ikaw ba ang aking tinapay at mantikilya? Sino ang nagbigay sa iyo ng karapatan, anak?
Sino ang nagbibigay sa akin ng karapatan? Bago pumanaw si Mr. isinulat niyang muli ang kalooban at iwan sa akin ang bahay na ito.
Ito, paano nangyari iyon? Nagsinungaling ka sa akin, tama? Ikaw ay isang asong babae.
Gusto niyang magmura. Pagkatapos ay isumpa ang iyong sarili.
Ano, paano nangyari iyon? Ikaw, ano sa tingin mo? Kapag ang singsing ng iyong ama, ikaw ba ay nasa aking mga bisig, asong babae?
Pag-isipan ito, tanga ba ako? Pero nag-iwan ako ng totoong singsing para sa kanya. Tama yan, eksakto kung ano ang iniisip niya. Ito ay isang peking lamang. Ito ay walang halaga sa lahat.
Ha?
Bituin, ano ang gagawin mo? Dapat sana wala akong balak. Ibenta ang bahay na ito, balak kong iwanan ito sa iyo. At pati ang nakababatang kapatid ni Ginoong anak ay nabuhay. Pero dahil sobra kayo, kaya kinailangan kong gawin iyon.
Asong babae, hindi ba walang ganyanan? Hoy cha, hoy cha. Alam kong mali ako. Ako ang may kasalanan, tapos sinisisi ko ang nanay ko. Pero baby, please, pinapatawad ko na si Min. Ito ay inosente, may sakit. Ngayon hinahabol ko, kaya kitang palayasin sa bahay. Pero baby, please, binigay ko kay Min. Nasa bahay na ito. Ngayon sipain ito. Lumalala ito. Pabigat ng pabigat, baby. Nakikiusap ako sa iyo, baby.
Kaya bakit mo ako tinatrato ng masama at ibinababa? Hindi niya inisip ang mga kahihinatnan. Tulad ngayon.
Alam kong nagkamali ako. Baby, please, halika. Patawarin mo ako.
Sige na.
Hindi mo na kailangang umiyak. Nanay, kunin mo itong pera. Sapat na para kay nanay na makabili ng maliit na bahay. Tumigil ka. Anyway, noong nabubuhay pa si Mr. maayos pa rin ang pakikitungo niya sa akin. Kaya hindi ko kayang tratuhin ng masama ang aking ina at ang kanyang nakababatang kapatid. Pupunta ako.
Wala na si Mrs. Sir Renestein.
Anak ko, kailangan naming makaalis ng aking ina sa bahay na ito.
Wala na si Mrs.